So, ayan na. Maya-maya po, eh, lulutuin na natin yung sarsyado. Hintayin lang natin maluto itong tilapia. So, abang-abang lang. Maya-maya, okay na to. So, ayan po ay itlog. Ito po yung hahalo natin sa sarsyado. So, kailangan natin i-scramble yung ano niya, yung egg niya. Ito, mga insan, no, kung hindi nyo lang alam, no, kailangan po ito haluan ng tubig para hindi po siya talaga yung buo-buo na malalaki. Hinahaluan po talaga siya ng konting tubig para sa ay hindi magbuo-buo. So, ayun, nilagyan po natin siya ng tubig para hindi siya magbuo-buo. Kaalaman lang po yan para dun sa mga hindi alam. Pero alam ko naman lahat halos alam na yan eh. Kailangan talaga haluan ng tubig para hindi siya magbuo-buo. So ayun na. Ready na ang ating sangkap para sa sarsyado. Yan na yung sibuyas, kamatis, bawang. At ito naman yung ating pinirito. So ayan po. Hintayin na lamang po natin maya maya.